Ayan, magandang araw na naman muli sa aking channel. Ayan, and what's up sa inyong ano, sa inyong lahat. At ito na naman, oh. Magpapakain na muna tayo ng ano, ng mga alaga nating baboy. Ito na lang baboy ang hindi pa natin napapakain at hindi ko pa napapaliguan. So, ayan, no. Tapos medyo ano na, late na. Late ko na sila napakain. Okay. Tapos yung mga manok naman natin, ayan. Hindi ko pa nahugasan yung kanilang inuminan, pero napakain ko na sila. So, ayan. So, ayan guys, no. Ito yung mga ano, pinakawala natin, pinalabas na natin ng mga sisiw. Ayan, ayan silang lahat. Tapos ayan na lang yung natira. Yan yung nakaraan na pinakawala natin yung sa previous vlog ko. Tapos nga pala guys, isa pa nga pala. Ayun, meron na naman tayong kukolektahin itlog, ayan, nangingitlog. Actually, 4 na piraso na to, pero siguro baka ito yung panglimang piraso na itlog yung mapoproduce ngayong araw. Yung iba kasi hindi ko pa nakolekta. Tapos ito may nililimliman na naman. Ayan guys. So ayan na yung mga natin. Ayan yung update natin ngayon sa araw na to. At oo nga pala, no. Kinulang ako sa ano, kinulang tayo sa kinulang yung ano, yung pagkain ng baboy. So gagawan muna natin ng paraan. Pansamantala, mamaya siguro baka hapon makabili na ako ng pagkain. Tsaka ito rin, naubusan na rin sila ng ano, ng pagkain. So mamaya hapon siguro mamimili ako ng mga pagkain nito mga to. So ayan, ito nga pala as usual, no. Ayan pa rin yung ipapakain natin, idadagdag natin sa pagkain ng ano, ng baboy. So ito yung ano natin, yung banana trunk. Ayan. Yung papakain natin ngayong araw doon sa mga alaga nating hayop. Tapos meron pa naman natirang ano, may natira pa naman tayong darak. Tsaka yung feeds, meron pa, marami pa yung feeds. Pero yung ano, sasamahan natin ng banana trunk para marami-rami silang makain. So ayan guys, no. Bale. Ayan, mamaya-maya babalikan ko kayo pag ano, tapusin ko muna na asikasuhin yung mga alaga nating ano, baboy. Ayan, so ayan guys, natapos na natin na pakainin yung mga alaga nating mga alaga namin baboy dito sa backyard. Ayan, katatapos lang asikasuhin at hindi pa niya naubos. Ayan. Ito, namamaga na naman ang ari eh. So ewan ko, mailap pa rin kasi siya, hindi pa rin natin siya pwedeng saksakan ng ano, ng artificial AI or artificial insemination. Hindi pa natin pwede siya mapasaksakan kasi ano, mailap pa eh. Pero sabi naman nung technician ko na ano, na pagka gusto na talaga yan, kahit anong ano yan, talagang mag-ano yan, magpapasaksak na yan ng AI. So ito naman isa, hindi pa ready uli. Hindi pa ready yung, ay hindi pa ready. Hindi pa ready yung ano, hindi pa siya ready na magpasaksak ng AI. So ayan, antay-antay lang tayo. Meron din dito sa isa siguro.
So, pasensya na kayo, medyo mausok kasi ano, nagsusunog tayo ng basura, ng mga tuyong dahon. Ayan, sa mga manok naman natin. Bisitahin din natin muli. Ayan. Ayan. So, nagpupumilit silang pumasok doon sa loob ng kulungan. So, hindi na po pwede sila doon sa kulungan. So, ayan o. Dito sila. So, sa ngayon, guys, ayan lang yung update natin dito sa mga alaga nating hayop dito sa backyard. At ayan, 5 pira. Ah, akala ko nangitlog na. Hindi pa pala. Hindi pa pala nangitlog muli yung ano, yung isang Rhode Island. Bumaba kasi kumain. Ito matapang eh, nanlulusob eh. So, ayan oh. Ayan na. So, ayan lang guys, yun lang yung sa ngayon yung update natin ngayong araw dito sa mga alaga nating mga manok. Ayan, kinulang tayo ng ano, <laughs> kinulang, ubos na yung mga pagkain nilang lahat. <laughs> Kaya mamaya-maya mamimili ako siguro mamaya ng konti. Oh, ayan. So hanggang dito na lang muna yung natin, no? Yung video natin na for today, ayan, yung content natin. So, ayan, kung di ka pa nga pala nakasubscribe, ayan, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe sa aking channel at kung napadayo ka dito, at huwag mo na rin kalimutan na mag-follow din sa aking Facebook page. So, ayan guys, hanggang dito na lang muna yung natin, yung content natin for today. So, hanggang dito. Thank you ulit at salamat sa panonood. God bless and bye bye.